Ayan po ang niluluto ni Bossing. Oh, amoy pala ay talaga naman pong nakakagutom na.
Masarap ito ah.
Hmm?
Alin? Sarap pa ng pagkadali nila.
Kaya mo na.
Na- Nadali rin pa paano?
Sabi ko to,
Sarap daw Bossing ang luto mo.
Hmm.
At si Bossing po ay nagluluto ng adobong karning manok.
Manok. At kami ay magmumukbang kami ni Paring Boy at hindi kami nagiinom.
Ah, ah.
Kakain daw kami.
Saan?
Doon sa kanila.
Ah, edi dadalhin mo yan doon.
Oo.
Ayan po ang niluluto ni Bossing. Oh, amoy pala ay talaga naman pong nakakagutom na. Ito po ay adobong karning manok. Ayan po, bali, nakaluto na si Bossing. At yung pong niluto niya ay dadalhin po namin kana paring boy.
Eh, punta ka na rito.
Ayan po, nandito na kami kana paring boy.
Kaya punta ka na rito. O tila na.
At si paring boy po ay kukuha ng dahon ng saging.
Kaya pala nakapunta na rito, sabi ko dito.
Sila daw po ay doon kakain ah, sa kubo. Diyan baga kayo po pwesto?
Yeah, pwede pag sumagat ka sa akin. Pag hindi, eh baka na atakbo na.
Naunahan niya ako ni Dudo tayo. Puto.
Ha?
Kumain na kagad.
O, alam mo naman
Tinatawagan po nila si William. At kamukbang po pala nila. Maganda po ang view dito. At oh ha, tabing palayanan.
Maganda supling pati. Oo, maganda supling.
Si paring boy po'y kumuha na ng dahon ng saging. At may dala na rin pong baso, kutsara.
Baka mamaya naman yun eh. Ay, pag-imulan.
At gumawa na rin po ng sausawan. Anong sausawan natin paring boy?
Tigil-tigil.
Suka.
Wow, suka.
Suka. Lagyan natin sili.
Anong isasawsaw sa suka?
Naging pritong isda.
Pritong isda.
Ah, at may pritong isda si paring boy.
Ayan.
Di prito. Ah, nagdiretso na naman, naka-online.
Sila po pala ay, si paring boy po pala ay para rin si Bossing hindi makainom ngayon. Kaya sila ay tatanghalian na lang.
Ba, may ganyan pala ang pag wala yung ginagawa
Ay kami, dal kami ng dalawa na kagabi nag-iistoryan dito. Ah. Sabi pare ka to doon, ano pare dyan at mag-iinom kami manonood. Sabi, ayaw naman na yan.
Ah.
Aba, ayun.
Sabi pare, may bukas ay tayo magmukbang na lang. <laughs> Kaya sabi kay sige bukas.
Baka natakbo na. Ayan. Hello, pare! Hello! Aba! Aba, ito na. O mga ano natin, ano, wala sila. Aba, ito ka pa rin sa inyo. Oh, naghihintay. Kita mo? Oh, kita mo?
Oh, eh ano. Eh, akala ko may kaya na, na ano na, natakbo na, magkapote ka na, lumaba ka na, magdala ka ng palitan. Oh. Oh, kita mo ha? Oh, sige, sige, ingat, ingat.
Pumunta ka na at ako Emily hindi pa nag-aalmusal.
Oh, ingat. Ako nga, ingat ang gamutan.
Gutom na.
Oh, ingat pare, ingat. Wala na pala.
Hindi na nag-almusal para
Sabi,
Ay, ay, Sabi niya, punta na ako.
dito.
Sige, punta na ako.
Ay tanghali na.
sabi ni Dudut, pa, paano ating ulam? Ay niluluto ko na ako.
Oh.
Bay kagad ay kumain. Ay, grabe nga kataba na yun.
Maganda po ang view nila dito. Bali, ang bahay po namin ay doon ah. Sa kabila po na itong mga halaman na iyan, ah, ng mga punong iyan ay doon po yung bahay namin. At tanaw din lang po dito yung palayanan po ni Bossing. Ayan po. Yan po sa may niyog na yan ah. Yan, yan po yung palayanan po ni Bossing eh, na tanaw po dito. Tapat, tapat lang din po ng kana parang Edgar iyan. Ano, gutom ka na, Bossing. Talagang pinaghandaan mo itong mukbang ninyo, hindi ka nag-almusal.
Nag-spaghetti ako yun.
Yung oras lang, hindi natin ito na yun.
Ba, wala pa.
Paring boy ay nagagahol.
Oh, hugasan.
May hugasan ng kamay, may passion fruit.
Eh, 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 ito ang ano, ito ang dessert.
Ayan daw ay mahal paring Edgar. May mga nag-comment, ah, paring Edgar na ba?
Ito ito.
<laughs> mahal daw yung passion fruit sa ibang bansa.
Mga ganyan. Ay, ako hindi na.
Ah.
Hindi ako mahilig, hindi ako Hindi ko sasarapan dyan.
Sa ibang bansa, dito sa atin eh.
Abay, kagabi lang, yung pito. Wala.
May mga nagko-comment nga, mahal daw sa kanila ang ganyan ang passion fruit.
Eh, eh, sa, lug- sa lugar.
Samantalang dito sa atin, sa ibang bansa.
Ba sa ibang bansa?
Ay, kala, akala, pag pag na sila pare mga pamit.
Samantalang dito sa atin ay, oh,
Pag yan lang pare sa pamit, malaki eh.
libre laang po. Halos nga po ay hindi na pinapansin dito.
Ah, bakit hindi nasasarapan? Sarap-sarap nga eh.
Nanlalaglag lang, oh, ah. Marami lang po nalalaglag.
Ito pa naman masarap lang ilaglag at ito eh.
Hindi, mga ano yan, mga bago, yung kakalaki umaga.
Hindi, oo, yung kalaglag nga.
Ito ang gustong gusto ni Teo.
Wala na, wala na bunga.
Kain po tayo.
Eh, Teka, bahala niya pare William eh. Da, sa ano ko bukas. Eh, naisip-isip ko, aba, ako magpapatuloy, marami nga siya ako.
Ah! Napakaasim.
Mamaya bibito natin kay Nico yun, yung sabi ni...
Bayan na rin po yung kanin. Inilabas na ni
Oo, ang dami.
Hindi ano.
paring boy.
Siguro ko yung kanina, sabi ko, ah, sabi ko ng bago. Sabi,
Pare, sabi ni Mrs. yun daw para pinag pinaghandaan.
Alin? Ba, hindi, ba, kasi kahit na.
Parang pinaghandaan mo talaga paring boy itong inyong
Oh.
Ano yan, ihawan.
pagkain ngayon.
Hindi, yun ano.
Irituan.
Ano yung inihaw mo paring boy?
Irito.
Oh.
Ano?
Ay, siya, oh.
Wow!
Kumbaga, oh.
Oh, ay sarap. Ah.
Bango, namoy.
Bango.
Hindi ano Yata.
Nandito na rin po si William, yung kanilang inaantay at gahayin na po si
Hmm.
Pero mo ate lalagay pa yung magtatapon ng sabaw.
Bossing.
Hindi ka.
Ayan po, nakahayin na po sila.
Hindi mo kay parang boy. oh. Hindi tayo ano.
Aba, oh, ay.
Sila po ay kakain ng...
Bye.
Oh, pwede ang kanin na. Oh, try mo na.
Oh. Ha?
Pare, magdasal ka muna.
Mag?
Try mo na.
Dasal.
Kasal mo na.
Nagdasal pa. Sige, hindi dadasal ay.
Ikaw, ikaw muna.
Aba, hindi ako.
Ikaw na.
Ikaw na, eh, ikaw ang
Aba, hindi ako.
Ikaw may bahay.
Aba, hindi.
Kaya mo yan.
Ang tanda lang.
Aba, ako hindi. Aba, ako hindi. Aba.
Oh, sa ngalan na ma.
Oh, tama.
Sana ba?
Kaya kain na na po tayo. <laughs> Oh, kain.
Ah, okay.
Kaya na.
Babara,
Ayaw
Ganun
oh, ay.
ito ay.
pala ang dasal na yung kainan na.
Ah, kain na.
Hmm, isda. Oh.
Hmm, tawag na dyan.
Isda, oh.
Kain po tayo.
Yeah.
Hmm.
Hmm.
Sausawan. Sabi mo, alis mo yan.
Ba, Marie, kaya ka pala kaya may may ayaw mo kumain. Ano ka kutsara?
Ito, sige na, oh.
Oo.
Masarap.
Hmm.
Pero ang ulam ha.
Basta hindi pare, kaya alauna ha.
Launa oh.
Masarap ito ah.
Hmm.
Alin?
Hindi mo natin sa manok.
Yung sambot.
Sambot ito.
Nung ano pa yan, nung ano ng bulik.
Oh, ulo, oh. Oh. Hmm.
Nung ano pa ng bulik. Ay, ginawigi, kaya ko lagi.
Tingnan. Masarap daw.
Lagi.
Ano?
Aba, kahit ibagay malambot, eh, hindi nga rin ay.
Pero ano ka na yan?
Aba, hindi. Yung nasuntat tayo.
Ay, nasunod para matagal mamatay, ano eh.
Aba, kalma.
Sige.
Aba, kalma.
Eh, ba?
Kalma.
Kaya na.
Hmm.
Pare, hindi maubos yan.
Huwag kang pagkain dyan.
Mamamat, oh, madami po.
Madami pa yan.
Aba, ka ba ito ba hindi kakain, oh. Hmm. Hmm.
Ah, kain ko na ito bukas na ulit.
Para ka na eh.
Dito yan, na, na, napanood mo na yun, si Tata Pedring, yung, yung, si ano ba pangalan ng lalaki doon? Nagkami siya na Santa Rosa Inay. Nagbablog din niya, uy.
Ay naman yata yung mukbang. Hindi man yata ganito. Yung pala, mga...
Hindi, nag, may mga amon siya, pero nag-ano siya sa mga sa sabungan. Nakalimutan ko pangalan niya. Kung tawagin siya yung ang mga handler nila, si Tata Pedring, yung ano,
Ay, yung pinasa mo sa akin
Ah, oo.
yung ano ang kamay.
ko na.
Si Kuan, si Kun, si...
Nag, ay bagay yun.
Si Kapitan Bagayo Kusyal.
Hmm.
Kunsi Kunsi.
Laging vlog yun, sa, sa sabog naman, mga manok.
Hmm.
Pinanood mo sa akin yung pinasa mong uhod.
Ah, bangaw ka.
Ma, may takaw na eh.
Oo, kailangan ko, baka may may bigla may mga yawa.
Oh, ayaw, walang ayaw.
Ate, ba? Paano?
Kaya lang.
Ayun na, oo.
Kinakain pala yung na yun.
Ah, Kaya ako. Tia Minda, kain!
Kaya, wala, yan.
Hoy! Ay, ay, ay! Tayo, tayo!
Teka, abot ka pa.
Tayo!
Walang maka naman yung dalawa.
Pare William, yung dalawa, di tabog.
Ay, ito na!
O, ano kayo mag-inom mo?
Abay, magkano kami sa bayan?
Oo, ano yun?
Halika na, Tia Minda.
Baka mo na
Dagda ka na. Ba,
Ah, kain mo na nga lang.
Ah.
Oo, oo.
Ay, nagbobodol pa eh.
Halika na, Tia Minda.
Ay,
May pinggan nyo.
Mm.
Ba't ang pinggan, oo.
Bigyan mo ng pinggan niya.
Ay, ano nyo, inom.
Aba.
Ba, sari-sari.
Parang manok. May isda.
Wala.
Nagkayayaan kumain daw yung mga yan.
Ay, naman kayo pabayan.
Oh, kanin.
Bapo ang hinawan na.
Karning manok, binibiro lang kita.
Dyan, may lawan dyan.
Walang aso dito.
Mm.
At makikikain pa.
Oh.
Oh.
Napadanlangan eh.
Papadala. Tama na ba yun dito, boss? Boy. Ay, ba't ako nakapinggan?
Ulit dyan. Ulit dyan sa birthday ko.
Abay.
Dito ka, paring boy.
Ba't kaya na number day mo?
Matagal pa.
Paring boy.
Dito, dito, dyan, dito.
Ay, ako na lang doon.
November 8.
Ah, wala kang upuan.
November 1.
Bay, birthday ng patay.
Akala ko may binilat kayo at ngayon maulan ay.
Minda. Hindi ako galing sa iba. Kinuha ko yung aking kaserula.
Tiya, oh, banis na.
Bakit na? Uy.
Oo.
Busog na, busog na.
Ya.
Uy, daming kanin.
Ay, ano ba?
Ha?
Busog na ako.
Ba?
Salamat sa bisita ni Kuya Boy.
Palit na.
Madaming ko na.
Hmm.
Madaming handa.
Ba?
Talagang
Ba't kayo ka?
si Tabong ah. Pero na ako, mamay. Sirapan mo masyado ang luto eh.
Hmm.
Mahina ka pala sa kain ay.
Oh, doon ka, ah, paring boy.
Maliw ka na.
Ay, may ka.
Mamay.
At ah, si Tia Minda ilalagay ko doon ah, yung bangko, Tia Minda.
Pupunta na ako ko.
Ba't oh?
Ba na? Hindi, yung ba na bangko. Para kita rin si Tia Minda sa
O,
Ay, lapit mo, ilapit mo
camera.
di ko lang lang oh.
sa pare ko yan.
Ayaw mo ako nakatayo.
Ah. Hindi, dito ka na sa si Kevin daw.
Oo.
Ay, pwede ang bangko.
Yeah.
Eh.
Tapos si Tia
Martin ba palaki?
Mm, mm,
Minda kita sa camera.
Yeah, mm, wala.
mm.
Parang may dugal itong lamisa ni Parang Boy ay.
Napadala.
Ayaw, ayaw mahila, ayaw, ayaw mahila yung kana,
Ayaw, may dugal itong lamisa. Itong, itong wala.
Ano?
yung dahon.
Ayaw mo na.
Yung dahon, parang may dugal.
May dugal yung lamesa mo, tayo mahila yung dahon.
Ayaw mahila.
Para di sambot. Hindi.
Hmm.
Sambot nga.
Kamu, oh, matagal na yan. Eh.
Masarap pagkadali.
Tiya, oh, ku- kumuha ka ng isda.
Hmm.
Ano, oh, man, man.
Hmm.
Sabi daw, daw ah.
Paborito ni Dudut yung mga kinaluto.
Ayaw mo na, tabong.
Bakit ba nainit?
Kay parang Boy, si parang Boy dinakain ng isda.
Kaya, hindi, kaya naman
Basta hindi na makatuyo.
Sige, huwag mo na tanggalin.
isda.
Laging maulan.
Kainin mo lang yan. Oo, atay eh.
Maulan.
Kainin mo lang.
Masarap dito yung pulutan, han. Hindi, hindi umuulan.
Kaya, ba nila ako pa rin dyan. Kanila kayo dito, oh, may matitira. Oo, oh, yeah. Tatawa haba kami, kami ni Milibag.
Ako ay alauna natapos ng gabi, pag-inom.
Oh, ano naman kayo mag-inom? Oh, may matitira, walang gawa, maulan.
Hindi lang.
Bakit?
Oh, tiga mo, bakit isang gatang lang?
Ba't kailan kayo? Ba't nasaan ka?
Ha?
Hindi na naman.
Hmm? Hindi na, abay, matagal na ako. Hindi ako dadali rin.
Sarap pa ng pagkadali nila.
Na,
Ay mo na.
Na, nadali rin pa paano?
sabi ko to,
Masarap daw busing ang luto mo.
Hmm.
ayos niya. Sabi ko, nagpa, nagpa-check pa ba yan?
Aba, wala pala akong alam. Wala pala kayong alam.
Pinagbawal.
Ba't napapano ka?
Huwag mong Huwag mo yahayin kay Nick, mga ganyan ko na. Putahin.
Aba, utas yan. Parang hindi ko...
Ba't dumaan? Ba't dumaan?
Hindi nga, kayo na, wala pa, hindi pa nakain. Eh, uy, o, ganun lang, uy lang.
Kadadaan Uli, kadadaan uli, hindi mo nakita.
Nakain na. Ay, hindi ko alam, nakatulog.
Abay, oo.
Nakatulog kami. Tabong na yun ka na, tabong.
Aba, wala nakakaligtas sa putok na siyan.
Ba, ayaw na.
Buti pa ako kumain kanina sa bahay. Ulam ko yung wala.
Ano yun ang gusto mo, hani? Pero ito sigurado magkakatuloy yan to ay. Oh, ayan. I, pag binalik ka dyan, arena, isang gatang kayo.
Ito talaga.
O, tingnan mo.
Saka marami pa pulutan.
Pang, pang, ba- ano yung tanggal liyo.
Tokso! Yeah.
Tanggal liyo. <laughs> Ayan, ayan.
Alam, pagbaga ako uminom, ng birthday ni...
Aba, eh di, tagal na pala.
Aba ko na may sinaman din, ng birthday ni...
Nakala ko yung papat na po ni Parang Jojo. Naging ba yun?
Aba, hindi, hindi naman ako nagpunta doon. At ako sinasaman.
Hmm. Ba, oh. Ah, eh.
Kaya nung birthday ni Rodel, hindi naman ako nakapagpain naman. Aba, hindi naman kami ano.
Ba, alam.
Aba, di siya.
Aba kayo yung...
Bye, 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 bye.
Ha?
Tama na ako, tama na ako.
Di siya nga lang magpapainom.
Ano?
Tama na, tinubos ko lahat ba?
Ikaw?
Tama na kayo.
Nung, nung birthday ni Rodel, hindi man ako naka, nakapagpainom.
Abang parang Emil ay pipig ni Maring Eli ay bawal yata maraming kanin ay.
At aba, kung may minainom, ba't ako magpapainom?
Abay pa ito, lalagyan ko lang pag gusto mo. Ayun, hindi ako siguradong pagligpit niya na eh, oh.
May club ka naman.
Meron di yan, oh. Yan natin pare kasi para walang kano, hindi man lang di ano, ayun, oh.
O, ba't di natin, hindi natin lagyan ng tari? Pare, lagyan natin ng tari.
Ano? Ano ito naman, oh.
Ano ang dala mo, Emil, ah? Kain ka na lalo.
Siyempre, ay, ah, lagi nang kami
Kain!
Ay, si Grace, ay.
Si Grace, si Grace.
Mm.
Magaling din doon. Kasi kaya. At kinuha ko lang yung kaserola ko, hindi ko na nakakalimutan.
Hindi, ay binano ko eh, bukas sa ba, papatulog ko ako, ay, dami ko sa si Grace.
Tanggal ang diet ko. Ayan.
Ha?
Tanggal ang pagda-diet ko.
Wala ka mga hangover.
Naka-over na ako. Kanina pa. Kaya kaya ako.
Ano ko ko? Sabi ko, pulis nga yun, pulis, pulis nga yun. Pulis nga yun. Eh, kahit ang pulis, eh, sabi ko, Sir,
yung taga-bantilan siya. O, katambuhan.
Sabi na.
sabi ko, sir, ang sabi ko, pare William, abay baka pagpatong dyan, eh, hindi man
Nagpuputak ang manok.
Baka tapatok ang manok.
makita yung mister, ay.
Siguro sila nag-iistoryahan din na.
Eh, ay, pinilit, pinilit mo na ano yun, asawa o ano?
Hindi ba di ka nakain?
Mamaya, tiya.
Ha, di ba? Ah, ba, problema ka,
Maganda ang
Ang galing tayo.
baka eh,
supling. Maganda ang supling.
Yung tagduwa.
Oo nga. ah.
hindi mo na nakita mo yun, yung, yung pulis na yun.
Kung mainit ang panahon, honey, magandang manuplin.
Tara na, bagal ako.
Ikaw sabi ko ba rin yun?
Lala, hilaw pa.
Hindi.
Hmm, ano pa?
Oo, oh, kanin, uy.
Tutugo na. Tutugo na ako. Kaya rin.
Oo.
Ang tula ako sa tubig ah.
Laro na rin pa ko. Ba, sa inyo manok na, post na frozen.
Ano ano kahapon dito si Randy, anak ko mo.
Napunta ako na nangingi ng ano, hindi. Sabi, pumasya, nagala rito. Niloloko ako.
Ay, dinala ko kahapon Rosin din ay.
Sabi ko, punta tayo ng ano, dinahiga at dumating yung palakayat.
Hindi ko nga ako nabunso ng isa. Ay, narot, ginanga ko eh. Hanggang kami meron pa roon.
Kailan? Kailan?
Kahapon.
Rosin din yun.
Ay, di sinabi, di sabi ko sa'yo, hindi.
Pinangasak ko Rosin yun. Yun yung nga yun.
Ang daming huli. Nang muy-muy. Limang tonelada yata,
Kahapon, kahapon.
Mani!
oo.
Mm.
Eh, bumili si Ponga. Ang galunggong itong ganito.
Sino po nga?
Si Ponga, yung kasama ko kahapon, baka kami.
Ano nang may?
Ah, po nga bagang.
Ponga, Ponga yun.
Si Randy po nga.
Oo, oh, sila dito taga po nga.
Ah, bakit po nga?
Yung kinakalaking galunggong, malaki pa dyan. Isang
Mabungay
Yan ba sa'yo?
daan lang ang kilo. Pagdating doon sa ano, aba, ang 200 na to, 180.
Aba, di maigi, sandaan.
Ah.
Ang kilo ng ganito ah.
Doon nga kami sabi ko, hmm, malaki pa diyan.
60 lang.
Ano mo?
Ba, aba, hindi mo na, wala mapet, ingat kami sa
Aba, di mo dinamihan.
Wala kang pera eh.
doon. Aba.
Oo. Kami yung pinasulit.
Ay, wala ka, ma, kaya makakano ka pa. Kasi binabili doon sa mga plating, alagang, iba-ibang isda,
Ito.
Ah.
alagang dalawang daan. Baka may mga tatlong kilo kalate, kahit, kahit di ko pa natitimbang, kahit di ko natitimbang.
Aba, yung takdan
Abay, yung nabili niya ka ba, alagang limandaan eh. Pag mga totoong kilo eh, meron yan.
Ganda eh.
Pag mapatiyempo lang kayo.
Ako ko kung maganda ba yung...
Eh siya naman,
Maganda ba yung dalawa ako?
Mm.
hindi ko man, hindi ko na ano to, na, nakalimutan ko pag-asa, pag-asa ko pupunta dito ng Dinahican.
Kami, nati kami ni Buso doon sa ilog eh, nakapunta lang.
Masing
Napunta pala.
Hindi naman ako napunta din eh.
pahingi ako tubig.
Kaya nga, sama sa bahay na lang kayo.
Sa ininuman mo.
Sa bayan ko tinag...
Oo.
Hindi nakakatimpo ng ganyan ha. Ang buraw sa palakaya.
Ano, baka may limang kilo talaga ako eh.
Babalo.
No.
Yung dalawang ko na yung malaki.
Meron pa, may kanin pa.
Hindi niya kay Ate Huya, kay ito, kay Ipil Ipil. Ay, tig, mga, mga iluhan na yun ay.
Pangaluhan din pa nga. Sabi ko may pagbibigat na dami na yun.
Ay, mag-iipila. Inano ko lang at kaya maulan, bibito namin.
Dapat tayo nung Sabado.
Ikinulong ko roon. Ayun. Ano ba yun, may kanin pa ako.
Meron,
Ay naglabo.
Sige,
meron, sambot. Tikman mo to.
Okay.
Titigil lang ako ng sambot na yan, Minda.
Tingnan mo ako'y, ako'y napadala, eh, nakikain na.
Sambot yan.
Ay, mata. Ay ba, may kanin pa yun, ano?
Ay, panalo. Talo yan. Tayo ba'y bihag?
Ah, Hindi dapat tayo. Hindi dapat talo, hindi.
Kaya ang
Sabi, oh.
Dapat tayo ko na eh.
Dali-dali pa man ako, kala ko nag-iinom, kaya ako pumunta kaagad.
Magiinom nga, pagkakaya, magtatay sila nilang minda.
Ito, pumumula.
Oo.
Tanggal
Ah, ano?
Salamat po sa nagpaka, nagluto.
Yan.
Nag-effort sa pagluluto si si Kuya Emil at saka si Parin Boy.
Kasi dadraswerte sila. Aba, ah, mga guys.
Kami, kami istorya na kagabi.
Ano mo?
Nakakapagsimula na.
Ah, tignan mo.
Kami istorya na kagabi.
Are, laba. Wala si Maring ini, ari ang mama, oh, nakakain, ari lang dito. Oh, oh mga pagkwentuhan.
Kami, kami istorya na kanina. Kagabi ni Pare Boy. Tot may dugal itong lamesa.
May dugal na misa, si Parin Boy.
Ano ba, ano ba siya?
Abay, hindi nahihila, hirap mahila.
Ano ibig sabihin dugan?
Eh, yung paggamot ng bata, pag hinila ng may dahon, ya, hindi, ito dahon, hindi
Ibig sabihin, hindi na ano yung kanin.
Pare, pakain mo na.
naabante.
Bakit sinilagay na ano eh?
Abay, yun may siya, may pinggan.
Pinggan ako.
Akala ko may sino ka po.
Ay, siya na may, may pinggan kanya, oh.
May dugan. Aba, hindi ko alam yung mga dugan na mga yun.